Ipinanganak si Mark Anthony Lacsamana Fernandez noong labing-walo ng Enero nineteen seventy-nine bilang anak ni Rudy Fernandez, isang kilalang aktor sa genre ng action, at Alma Moreno, isang prominenteng aktres at politiko. Mula ng bata pa, alam na niya ang showbiz, hindi lang dahil sa pangalan ng kanyang mga magulang kundi dahil ramdam niya na artista na ang plan A niya sa buhay. Ngunit hindi naging madali ang paglaki niya sa ilalim ng spotlight. May mga panahon na nahirapan siya sa atensyon mula sa mga magulang. Si Rudy Fernandez at Alma Moreno ay parehong abala, may kani-kaniyang karera at hindi palaging nasa tabi si Mark. Sa isang panayam, sinabi ni Mark na ang kakulangan ng sapat na paggabay at pag-alaga ay naging dahilan upang siya ay magulo, magkaroon ng mga maling landas at maging unruly. Pero sa kabilang banda, aminado siya na ang mga karanasang iyon sa kabila ng sakit ay nagturo sa kanya ng mga mahalagang aral, pagtitiis, pagpapahalaga at pagpapakumbaba. Bukod sa emosyonal na hamon, sinuong din niya sa murang edad ang mga usapin ng sariling identity, relihiyon at paninindigan. Halimbawa, simula pa noong pagkadalaga at pagkabinata, mga edad labing-sais hanggang labing-siyete, hinanap niya ang relihiyon, ang espiritual na koneksyon at kung paano niya maiugnay ang sarili niya bilang good guy, bilang taong may paniniwala sa hindi lang nakabase sa showbiz fame. Hindi nagtagal, lumabas ang talento ni Mark sa malaking entablado. Sa dekada nobenta, naging bahagi siya ng grupong Gwapings kasama sina Jomari Yllana, Eric Fructuoso at Jao Mapa. Bilang batang aktor na may magandang itsura, charm at potensyal sa pagganap, mabilis siyang nakakuha ng pansin mula sa mga tagahanga. Ang mga pelikulang Mangarap Ka, Pare Ko, Matimbang Pa sa Dugo ay ilan lamang sa mga proyekto na nagbigay daan sa kanyang pagsikat. Naging kilala rin siya sa mga television series at iba pang mga proyekto. Sa mga panahong iyon, ipinakilala niya na kayang magdala ng mga dramatikong papel, romantic roles, pati na rin yung mga action drama. Natutunan niya ang disiplina sa paggawa, demand sa pagiging propesyonal. Lahat ito bahagi ng pag-aaral na iniwan ng kanyang ama. Si Rudy Fernandez bago pumanaw noong two thousand eight ay nagsabing hindi sapat na may talento ka. Dapat mo itong mahalin ng tunay, ibuhos mo ang buong sarili mo sa iyong trabaho. Ito ay isang prinsipyo na malalim na naka-impluwensya sa kanya. Sa kabila ng tagumpay, hindi naging maaliwalas ang daan ni Mark. Mula sa personal hanggang legal na usapin, maraming pagsubok na hinarap. Isa sa matagal niyang issue niya ay ang bulimia, isang eating disorder na nagsimula pa nung siya'y bata. Nakatulong ito upang lalong maapektuhan ang kanyang sarili, katawan, emosyon at lalo na ang pananaw niya sa pagiging artista. Ayon sa mga ulat, na-recover siya sa mga panahong dalawampu hanggang dalawamput isang taong gulang. Ngunit nang mamatay ang kanyang ama, naramdaman niyang bumalik ang lumang problema, hindi lamang emosyonal kundi pagharap sa depresyon. Mayroon ding mga problema sa batas. Noong Oktubre twenty sixteen, inaresto si Mark dahil sa illegal na posisyon ng sa Pampanga. Kahit idinipensahan niya, kahit dinipensahan niya na ginagamit niya ito para sa kalusugang medikal, sinasabing nasa rehab siya dahil sa depresyon at hindi dahil sa pagka-adik, hindi pa rin naiwasan ang kontrobersiya at ang publiko ay may kani-kaniyang pananaw. May mga insidenteng kumalat na hindi totoo, gaya ng bali-balitang nakabuntis siya ng dalawang babaeng pulis habang nasa kulungan. Matapos ang mga intriga, mariing pinabulaanan ni Mark na may anumang katotohanan sa mga iyon. Noong mga nakaraang taon, lumabas din ang mga usapin hinggil sa pagpapalit ng relihiyon o pagkakaroon ng pananampalataya, paghahanap ng sarili sa espiritual na aspeto, lalo na sa gitna ng mga problema. Ang pagkakaroon ng mga tunay na kaibigan, ang pagnanais na magkaroon ng kapayapaan sa loob. Isa pang bagong kontrobersiya noong Hulyo twenty twenty-four ay ang viral na maselang video niya. Unang itinanggi ni Mark na siya ang nasa video, ngunit kalaunan ay inamin niya nang tanungin kasamang paliwanag na nahack ang phone niya at ito raw ay leakage mula sa party. Nang pumasok si Mark Anthony sa yugto ng pagiging magulang, dala niya ang pag-asa na mapalaki ng maayos ang kanyang mga anak kahit na ang landas ng pamilya ay hindi laging buo o payapa. Napangasawa niya si Melissa Garcia noong two thousand six, ngunit nagkaroon sila ng paghihiwalay noong twenty fourteen. May dalawang anak silang lalaki na si Gray Cameron Garcia Fernandez na kanilang panganay at si Rudolph Benedictors Garcia Fernandez. Si Gray ay sumikat bilang teen actor, host at recording artist. Miyembro siya ng grupong Gimme five ng Star Magic at lumalabas sa telebisyon at pelikula. Bilang ama, aminado si Mark na may mga anak siyang hindi niya nakasama lagi dahil sa mga komplikadong sitwasyon sa buhay, sa trabaho, relasyon at sa hiwa-hiwalay na tirahan. May mga panahon na miss na niya silang lahat, hindi lang dahil gusto niyang makita, kundi dahil sa pagnanais niya makabawi sa mga oras na hindi niya naging kasama sila. Sinabi niya na may anim na siyang anak kung isasama ang mga hindi palaging nakikita sa kanya. Ang pagiging ama hindi lamang palaging madali, may paghihirap na emosyonal sa pagkakalayo sa mga hindi pagkakaunawaan, sa pagbuo ng ugnayan sa mga anak na lumalaki ng may kani-kaniyang ina, at sa pagtatangka niya maging mabuting ama sa kabila ng mga problema niya sa sarili. May hangarin na magkaroon sila ng panahon ng magkakasama kahit pansamantala lang upang makabawi sa mga pagkakataong hindi nakasama. Isa pang interesanteng bahagi ng kanyang kasalukuyang anyo ay ang suot niyang salamin na may isang lente lamang. Maraming taga-social media at media director ng show na lumuhod ka sa lupa ang nagtanong kung bakit ganoon. Ipinaliwanag ni Mark na sa isang aksidente, nabasag ang kaliwang bahagi ng lens ng kanyang salamin nang masarhan ng trunk ng kotse ang gilid ng salamin. Pero sinabi rin niya na hindi talaga kailangang palitan iyon dahil walang grado ang kaliwang mata niya. Ibig sabihin, hindi ito kinakailangan ng corrective lens para sa kaliwa, kaya hindi niya pinalitan ng basag na lente. Sinabi niyang para sa kanya, ito ay naging isang uri ng blessing in disguise. Kahit may pisikal na imperpekto, hindi ito nakahadlang para sa kanya upang ipagpatuloy ang kanyang trabaho sa telebisyon at pelikula.
Sa kabila ng lahat, si Mark Anthony Fernandez ay hindi nawalan ng pag-asa. Marami siyang pinagdaan ng pagsubok, ngunit marami ding pagkakataon para sa second chance. Nagkaroon ng mga bagong proyekto kamakailan, isang reunion movie kasama ang mga dating kasamahan niya sa Gwapings na Para Kang Papa Ko. Nagustuhan ito ng mga manonood at ng mga kritiko at iniulat na natuwa siya sa positibong pagtanggap. Hanggang Oktubre twenty twenty-five, aktibo pa rin si Mark Anthony Fernandez sa industriya ng showbiz. Kabilang siya sa cast ng teleseryeng Totoy Bato sa T V five, isang action drama na ipinalabas noong Mayo twenty twenty-five. Ang serye ay batay sa graphic novel ni Carlo J. Caparas at pinagbibidahan ni Kiko Estrada bilang Totoy Bato. Si Mark Anthony ay gumanap bilang Stanley Rocco, isang karakter na may mahalagang papel sa kwento. Bukod dito, lumabas din siya sa pelikulang The Package Deal, isang proyekto ng Viva Max na inilunsad noong twenty twenty-four. Sa isang panayam, inamin ni Mark Anthony na hindi pa siya nananalo ng Best Actor Award sa buong kanyang karera, kahit na siya ilang beses nang na-nominate. Ayon sa kanya, feeling ko nadaya ako way back. Ang daming beses ko nang na-nominate na Best Actor pero hindi pa ako nananalo. Walang opisyal na ulat o kumpirmasyon na si Mark Anthony Fernandez ay kasalukuyang dumadaan sa rehabilitasyon o may isyong pangkalusugan na may kaugnayan sa droga o alak. Gayunpaman, ang kanyang nakaraan ay may kasaysayan ng mga legal na issue, kabilang isang insidente noong twenty sixteen kung saan siya ay naaresto dahil sa umano'y pagpamay-ari ng marijuana. Ang buhay ni Mark Anthony Fernandez ay larawan ng tao na may mga pangarap, pagkukulang, pagkakamali at tagumpay. Hindi niya piniling maging perpekto, ngunit pinipili niyang maging totoo sa sarili at sa iba. Sa mga sandaling siya ay nahit ng pagkabigo, naharap sa kontrobersiya at namaling mga desisyon, hindi siya kailanman tuluyang sumuko. Marahil ang pinakamahalagang natutunan mula sa kanyang buhay ay ang kahalagahan ng pagkakaroon ng suporta, emosyonal, espiritual at mental. Ang atensyong hindi lang pampubliko kundi tahimik sa pagitan ng pamilya, kaibigan at kapwa-artista. At higit sa lahat, ang kahalagahan ng pagkilala sa sarili. Hindi ang imahe sa labas, kundi ang kung sino talaga siya sa loob.